Ng mga amo kapag Chinese New Year, mga kitsay. Alam mo na to kapag OFW ka dito. Kung konyang ka dito sa Hong Kong, mga kitsay, alam mo ang ibig sabihin ng dahon na ito kapag bago mag Chinese New Year. Ayan. Bumili si amo ng ganito. Ayan. Pampaligo nila para matanggal ang bad luck ngayong this year. Bago mag Chinese New Year, dapat nakaligo ang buong family nila para yung bad luck is mapapalitan siya ng good luck. Yung certain sila ngayong taon. Ayun ang pamahiin nila, mga kitsay. Uy!
I can press correct.
What?
Correct.
Wow! Very good! You want to take bath now?
No.
Go ah! Ito, panligo ko kay Dengdeng to. Tapos ito naman kay Charlotte. Tapos to kay Amo, babae at lalaki. Kasi yun ang pamahiin nila. So, bawat country is may mga pamapamahiin. So, tayo ang dumayo dito. So, tayo ang mag-adjust na sumunod sa pamahiin nila. So, ayan, ito yung panligo nila. Panligo to ni Charlotte mamaya. Ayan. Sumunod naman to is swerte ng mga OFW dito kasi maraming ampong na darating. Kung swerte ang mga amo, swerte din siyempre ang mga konyang, of course. Ayan, damay-damay lang tayo sa mga blessing nila, di ba? <laughs> Tapos, sana maraming bisita. Pag, alam mo nyo ba, masaya ang mga konyang kapag ganitong Chinese New Year kasi pag maraming bisita, maraming ampaw. <laughs> Kasi every year, kasi bumibili sa amo ng ganito bago mag Chinese New Year. Dahil 3 araw na bago mag Chinese New Year, yan. Maligo si Dengdeng ng ganito. And then si amo naman lalaki, and then si amo babae. Dapat nakaligo silang lahat. Tapos mamayang gabi is darating din yung family nila kasi bago matapos ang New Year din is parang magkakasama ba silang kakain ng dinner ng isang pamilya. So ayan, mamayang gabi punta kami doon sa taas, kakain kami, darating yung mga pamilya ni Amo, ganito lang. Hindi siya iluluto. Sabi ko kay Amo, iluto ba to? Sabi niya ganun, wag na. So, ganito na lang. Tapos, lagyan ko siya ng ano, mainit na tubig. Mamaya paliguan ko si Dengdeng. Kasi andito si Dengdeng, eh, kasama ko si Charlotte. Pumunta siya doon sa ballet class niya. Saan ni Dengdeng, anong ginagawa niya? Oh, ba? What are you doing? Oh, pinapanood niya yung mga picture ng mga dito sa iPad. Ayan. You take bath now?
Here. What's here?
You want to take bath now?
No.
You go ah?
No. I want not take bath.
No, you need to take bath. Yan, pinuntahan nila kagabi.
No, I want to see iPad.
Pinuntahan nila kagabi. Ewan ko si Amo, binigay niya ito bago sila umalis. Ay, mga kids, habang nanonood si Tengteng, ready ko muna yung mga damit niya. Para paliguan ko siya.
Tapos si Charlotte naman mamaya kapag balik niya galing sa ice skating, paliguan natin siya. Kasi sobrang lamig ngayon. No? Ay, na makita tayo pa ng alaga kong maligo, kaya magkape muna ako. Lagay ko muna ito dito kasi ito ipapaligo ni Amo mamaya. And then, yan, kape tayo. Yan, magkape ako ng kape ni Amo kasi naubusan ako ng kape. So, ito muna ang kakape ko. Then, ito din yung natira ni Dengdeng kanina na tinapay. Yun yung kakape natin. Ang lamig ngayon na naman. Ewan ko lang bukas. Paiba-iba yung weather. Pero nung isang araw, hindi naman masyado malamig, mainit. Tapos ngayon, malamig na naman. Kadoble-doble na ng mga suot. Ay, pero malamig pa din. Kumain na si Dengdeng ay nag-tea time na siya. So, ako na lang yung kakain. Tapos paliguan natin sila. Yan kasi, alam mo yung mga ganito, lahat ng mga OFW dito sa Hong Kong, kapag OFW ka, relate ka sa mga, ay, aray, may tinik. Mga dahon-dahon na ganito. Kasi, yun yung pamahiin nila. Bawat country is may mga pamahiin, bawat, alam mo yun, yung tayo nga mga Pilipino, di ba, may pamahiin din tayo kapag mga Chinese New Year, ay kapag New Year or Christmas, mga ganun. Pero dito sa kanila is parang big celebration kasi nila yung Chinese New Year dito. Wala silang pakialam sa Christmas, wala silang pakialam sa New Year, yung January 1 ba? Ganun. Pero yung Chinese New Year, parang ito yung pinaka-big event nila sa kanila. Kaya mga dito sila nagbibigay ng mga red packet, kailangan silang, parang yun pamahiin nila na magbigay sila para yung mga blessing is darating din sa kanila. Yun kasi yung mga pamahiin nila. Kaya yung mga kunyang dito sa Hong Kong kapag ano, Chinese New Year, kapag hindi madamot yung amo, tiba-tiba ang <laughs> mga domestic helper dito. Tapos kapag may bisita pa yung mga amo, nagbibigay din sila sa mga katulong kasi nga yun nga, pamahiin nila is kailangan magbigay sila ng kahit 10, kahit 20, mga ganun na ampaw ang tawag doon. So nakaka-collect din kami mga katulong, nakaka-collect din kami ng pera, o di ba? Tapos siyempre kami, hindi naman kami Chinese, so collect lang kami ng collect, hindi kami nagbibigay. <laughs> And dahil paliguan ko na yung alaga ko mga kit size, kaya dinala ko dito ito para lagyan natin ng mainit na tubig. So ayan mga kit size, lagyan natin ng tubig. Ayan si Dengdeng. Nilalagyan ni Dengdeng ng tubig. Mainit yan mga kit size. Yung tingnan mo yung tato-tato ni Dengdeng, pinalagyan niya sa mama niya. Yan, papaliguan niya. Tama na! Mga kit size, sinabuyan ko siya. <laughs> What are you doing? Sabi niya. <laughs> Na nga ang manting, dadry natin ang kanyang buhok. Ooh, lamig. Naglaro pa siya ng tubig. Oh, tingnan mo yung ginawa niya doon. Yung mga dahon doon. Ay.
It's dirty, that one.
No, it's not.
Ito na tayo ubunin. Mamaya naman, pagdating ni Charlotte, siya naman. Paliguan natin ng dahon. Yan.